Guys, nandito na tayo ngayon. Anong lugar na to, pre? Tanay? Tanay pa rin to?
Oo, Tanay.
Tanay. So pupunta tayo ng Infanta Quezon. Ito yung mga usapang biglaan. Garay lang pero mapupunta ng Infanta. So sa mga pupunta ng Infanta at mauubusan ng tubig, guys, tinan nyo.
Sa mga inaantok.
Ano to, ano daw to, galing sa ano, sa bundok yung ano, bukal.
Galing sa bukal.
So, pwede naman siyang inumin. Pwede siyang inumin ah.
Pero niluwa din.
<laughs> Pero pinangmumugo lang, kainom ko lang kasi. So ngayon guys, <laughs> ang gagawin natin, ipaprank natin sila ng malala. Dahil pupunta lang tayo ng Garay. <laughs> Pero pupunta na tayo ng Quezon. <laughs> Yung mga ganyang usapan ng maganda eh. Di ba, pre? <laughs> So shout out dun sa mga magtotropang nagpaplano na hindi natutuloy. Ang gawin nyo, ano, planuhin nyo yung mga tropa nyo na pupunta lang kayo sa malapit tapos ilayo nyo.
Ayaw.
Ngayon?
Nakasabayan kami sa barko.
Gagalit na si mama.
Daan natin yung ano, Jariel's Peak.
Baparis ata ang motor natin yun.
Ano yung lulutuin mo, Mi?
Hindi, bababad ko muna yung karne.
Eh, ano muna unang lulutuin?
Ha?
Ano muna unang lulutuin?
Baka yung
Itlog. Itlog. Tanga na sa dami ng pinamili, itlog bibili lulutuin mo.
Ang lalaki ito.
Ayun. Eh, mura kasi seafood dito. Kaya talagang ano.
Iihawin nyo raw to eh.
Pag dito talaga naka, ano, pag nandito ka, ano. Ayoko munang umuwi.
Yan guys, almost 11 PM na. Gising pa kami. Kasi sobrang init, pero patulog na rin kasi bukas ang plano namin is pupunta naman kami sa mga falls dito sa ano, sa Tanay or sa Quezon. So abangan nyo kami bukas guys, kasama pa rin dito sa video natin tong pagpunta sa ano, kasi tapos na tayo dito sa dagat, yun yun naman yung talagang plano. So, medyo inaantok na ako kasi medyo gabi na, almost 11 PM. Kaya ang gagawin natin is bukas abangan nyo kami sa pagpunta namin sa falls.
Hello guys, good morning. It's almost ano oras na? It's time check is almost 5 AM in the morning na. Eto, kagigising lang galing sa pagkatulog at yung kasama natin, oh ayun, tulog pa. At dahil may mga dumating dito na mga bagong bisita dito sa resort na sobrang ingay. Maaga tayong nagising, nakita natin ang pagputok ng araw. Nakita nyo guys. Sarap dito guys kasi hindi siya masyadong malamig, hindi siya masyadong mainit. Kasaktuhan lang kaya makakatulog tayo ng maayos. So ang gagawin namin ngayon ay magluluto kasi lilipat kami sa falls. Kasi hindi kami masyadong makaligo dito sa dagat kasi malakas ang alon. Samahan niyo kami mamaya. So ito guys, ito yung itsura ng dagat ngayon dito ngayong umaga. Talagang maganda nga naman yung ano, maganda yung view. Pag ganitong umagang umaga, ganito yung view na makikita nyo, eh talagang ang sarap gumising. Talagang magsasabi ka na lang na salamat Lord kasi ngayong umaga na to, eh nagising na naman po tayo.
So guys, sobrang ganda po ng tanawin ngayong araw na to. At syempre, bago matapos tong araw na to, gusto naming magpasalamat muna, ay bago mag-umpisa tong araw na to, gusto naming magpasalamat kay Lord na Lord, salamat po dahil ngayong umaga na to ay nagkaroon na naman po kami ng panibagong hininga at panibagong gising. Kaya maraming maraming salamat po Lord sa mga nanonood po nito. Ang gusto lang po namin ay sana ma-appreciate nyo yung gising nyo sa araw-araw dahil sa paggising natin sa araw-araw ay isa na pong blessing. Good morning po sa inyo at hintayin niyo po ang aming gagawin ngayong araw na ito. Pupugas-pugas ng mata. <laughs> Pupugas-pugas ng mata dahil puyat. Muntik nang bumawas ng isa sa bisita. <laughs>